Recipe for today nga po natin ngayon ay tahong. Tara, umpisahan na po natin. Meron nga po ako ditong two kilos na tahong na nabili ko through online. Ito po ay nagkakahalaga lang ng one twenty. Bale, ang per kilo niya ay sixty pesos. Hindi naman po ito kalakihan dahil maliliit nga lang po ang mga tahong. Pagkatapos nga po hinugasan ko ito at papakuluan lang po natin ito ng bahagya. Kailangan lang po dito ay bumuka lang ay okay na. Pagka bumuka na nga po ay pwede na po iyon. Huwag na po natin pa-overcook dahil kailangan lang naman po natin magbuka yung shell. Kasi tatanggalin po natin to sa shell. Next step na nga po tayo para sa saute. Gumamit nga po ako dito ng margarine. Pagkatapos nga po ay isinunod ko na ang bawang at sibuyas. Gisa lang po natin hanggang mag golden brown. Pagkatapos nga po ay inilagay ko na rin ang mga tahong na tinanggal namin sa shell. Haluin lang po ng bahagya dahil nga po baka madurog dahil ito ay malambot at natanggal na sa shell. At sinunod ko nga po lagyan ng isang Coke mismo at ng oyster sauce. Maglagay nga din po tayo ng pamintang pino at ng kaunting toyo. Sumunod nga po nito, naglagay ako dito ng limang pirasong siling labuyo dahil gusto ko nga po ay yung maanghang talaga at kapit na kapit sa tahong para naman po mabawasan yung lansa niya. Kung ayaw niyo po na maanghang, pwede po kayo magbawas ng sili. At hintayin lang po natin ito hanggang sa maging tuyo na at kumapit na yung sarsa at yung parang nagmamantika na po siya. And ito na po ang ating finished product. Ready to serve na po ito. Happy cooking! Thanks for watching! Bye-bye!